A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Abbi wal Islamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi. O sana ay ipagpatuloy natin ang dalawang araling ito sa kabilang aralin. Ang mga hijab ay mga kurtina sa pagitan ng mukha at ni Allah. Well, bagamat napakahaba ng lesson, gagawa at pag-uusapan pa rin natin ang mga bagay-bagay. Kaya ano ang mga hijab at kurtina? Paano maperpekto ng isang tao ang kanyang pananampalataya nang walang anumang shortcut? Ang layunin ng paglikha, bakit dumarating ang mga kaguluhan? Hindi ito dapat dumating at iba pa. May iba pang baits din. Siyempre, nagbabago ang usapan depende sa oras at lugar. Ang mga pag-uusap sa gabi ay iba, medyo mas kaunti sa araw. Siyempre, ang pagkakaroon ng mga pag-uusap sa mosque ay iba sa pagkakaroon ng mga ito sa bahay. Iba kung ang retreat ay ginagawa sa lupa, sa mga lugar tulad ng bundok o kagubatan. Narito kung ano ang ginagawa natin, kung ano ang iniisip natin. May tahimik na kagubatan sa malapit. Pupunta kami at magsisimulang magturo doon sa lalong madaling panahon. Nagkaroon din ng malfunction ang kanyang planong sasakyan. Ginawa namin ito habang itinatama namin. Sa madaling salita, kung ito ay malinis hanggang sa lupa, tahimik at mahinahon, ito ay nagpapataas ng epekto ng pag-uusap. Sapagkat sa pag-iisa, sa katahimikan at katahimikan, ang isang tao ay higit na umaasa sa kanyang panloob na mundo, kaya nadaragdagan ang epekto at lakas ng araling iyon. Anyway, mag-uusap tayo ngayon at sana magpatuloy mamaya. Sa madaling salita, paano lalakas ang pananampalataya, lalago ang pananampalataya. Wala na tayo sa landas sa mga huling panahon na ito. Nakagawa tayo ng kasalanan, paano natin tatalikuran ang mga ito? Kung tao hindi agad isuko kasalanan, maaari unti-unti bawasan bilang taong biglang huminto maliit. Gayunpaman, ilang tao huminto paninigarilyo at kasukasuan para magandang dahilan. Ang ilan ay dahan-dahan. Gayon din ang mga kasalanan ngayon. Parang dumating at nagkaayos na ang lahat. At least mababawasan natin. Ngunit mabagal na pagbaba, malayong pagbaba at biglaang pagtigil. Kung marami kang pag-uusap, makikinabang ka. Kaya kahit sino ka man, huwag palampasin ang mga aral na ito tungkol sa pananampalataya, pisikal, kasiyahan, espiritual, pangkaisipan o emosyonal na mga aralin. Kaya ang lalaki maaaring nasa India o ibang bansa, hindi mahalaga personalidad. Ang aral, epekto, kabagalan, kalmado at lakas mahalaga.
Oo, sinabi namin kung ano ang mga taong hijaki sa pagitan namin at ni Allah, Nation Community. Sana ay makapag-usap kayo ng kaunti tungkol dito. Iiwan natin mamaya. Muli, kailangan ding basahin ang mga libro. Binigay namin ang listahan ng mga libro. Abdullah Sharis ni Abdullah. Maaari kang magsulat ng isang listahan ng mga aklat na iyon. Busy kami ngayon. Binigyan namin si Abdullah ng listahan ng mga aklat na kailangan niyang basahin. Hindi kami available sa ngayon. Aming Paul si Abdullah, natanggap mo ang pagbati ng mga panauhin. Busy ako dito. Aling mga libro ang ating babasahin? Sinabi nila sa'yo na ito ay isang krimen. Mabuti kung isusulat ni Abdullah ang mga ito. Busy kami ngayon. Oo. Kaya may pangangailangan na dumaloy ang pananampalataya. Kailangan dumaloy ang pananampalataya. Ngunit ang daloy ng pananampalataya ay hindi lumalamig. Ngunit paano natin ito madadagdagan? Lumilipas ang oras, tumanda na ang lalaki. Siya ay 15 taong gulang, siya ngayon ay 70. Halos sapat na. Baka may isang buwan pang nagmamadali. Baka may natitira ka pa. Siguro isang oras o dalawa. Halimbawa, may mga nakatira sa Duren, sa lupa. Ngunit hindi sila umabot nitong dalawang umaga. Kaya tinapos ng lumikha ang kanilang buhay. Pero hindi nila alam na aalis sila ngayong umaga. Ngunit ang kamangmangan na ito ay hindi mapipigilan ang kamatayan at ang sapat na iyon. Ang atin ay mamamatay at tumitigil din. Sa madaling salita, ang kaganapan ng kamatayan ay madalian. Oo, kaya ano ang nangyayari? Sinusubok tayo ng makapangyarihang Diyos. Hindi permanente ang lugar na ito. Hindi ito walang hanggan. Dahil sa alas ng mortalidad. Tiyak na sinusubok tayo ng may lalang sa yugto ng panahon. At ang mga nakapasa sa pagsubok at ang mga nabigo, ang mga matagumpay na isuko ang kanilang mga kaluluwa sa kanilang lumikha at Panginoon ng may pananampalataya sa mga huling segundo, sa mga huling minuto ng buhay, sa sandali ng sekire. Napag-usapan na natin ang pagiging malikhain, malikhain ng katawan at kaluluwa sa mga aralin kahapon. Ito ay isang bagay ng ilang pagmumuni-muni. Pagkilala sa sarili, ang simula ng paglikha. Sinabi namin ang isang katra. Unti-unting paglikha, ang unang bahagi ng paglikha, pagpapanatili ng paglikha, ipagpatuloy ang tungkulin, tapusin ang tungkulin, ang unang paglikha ng isang bagay. Patuloy na paglikha, huwag mong tapusin. Sa kanya na naman ito. Hindi ito sa atin. Wala kaming pag-iral. Ang kaligayahan ay isang lalaki. Ito ay kawalan. Nilikha niya tayo mula sa wala at nagpapatuloy ito. Dapat ay nasubok siya sa isang punto. Nariyan ang salita ng Allah. May isang propeta, iniulat niya ito. Malinaw si Aaron at Halal. Isang hindi kilalang nilalang dito. Walang katiyakan. Malinaw ang lahat. Hindi ito nagsasabi ng 5 beses isang araw. Ito ay ang pagtatapos ng Ramadan. 7 angkor iyon. Ang iba ay nagkakagulo. Kung hindi mo gagawin, siyempre, sekirat ang nasa pambili. Tiyakin na hindi ka pupunta sa pamamagitan ng pananampalataya. Nangako si Buffett.
Kaya ang lalaki ay kukuha ng pagsusulit. Ang aralin ay hindi gumagana, hindi siya magtagumpay, hindi siya mananalo. Ngunit muli siyang kumuha ng pagsusulit. Hindi niya napigilan. Malinaw na noon na hindi siya mananalo. Nag-aral siya at nagsagawa ng mabuti. Halata namang magagalit siya. Kaya huwag laktawan ang panalangin dito. Parang nag-aaral. Ramadan. Parang pagpili ng kurso. Ang kabaligtaran ay totoo. Parang nag-aaral. Kahit na ang mga hindi nakakaalam ay walang pagpipilian kundi gawin. Panalo ang empleyado, hindi pwedeng manalo ang iba. Hindi siya nananalangin kasama ng mga nagdarasal. Hindi siya nag-aayuno kasama ng mga nag-aayuno. Sa pangalan ng kapatid ko, kinain namin ang effort, kumain na kami at nagkasundo. Magkapantay ba ang mga umaalis at hindi umaalis? Kaya may batas ang Estado. Ang mga sumusunod ba ay katumbas ng mga hindi sumusunod? Kahit na ito ay isang simpleng bagay, ang taong gustong magmula rito ay kailangang kilalanin ang kanyang sarili. Sino ka dito? Sino ka ang lumikha dito? Sino ang lumikha sa iyo dito? Mula rito, hindi maaaring maging Diyos ang lupa. Hindi ito maaaring maging Diyos. Ang araw ay hindi maaaring maging isang Diyos. Ang mga ito ay nilikha. Ang iyong ina at ama ay nilikha. Ito ay mga tagapamagitan. Nagdudulot ito. Ito ay nangyayari. Lahat ay nilikha dito. Ano kaya ang mangyayari dito? Magmumuni-muni ka. Ganito ang sabi sa talata. Efela tetefekkerun. Yetezekkerun. Efele yatsilun. Masyadong malayo ito. Iyon ang kahulugan. Pag-isipan ito. Pagnilayan. Pag-isipang mabuti. Isaalang-alang ang mga aksyon ng Diyos nang walang pagtatanong. Kilalanin ang iyong sarili. Ikaw ay isang gawain sa pag-unlad, ang gawa ni Allah. Sining ng Diyos. Ito ay gawa ng Diyos. At bigla kanyang nilikha mula sa galit. Walang malay. Walang isip. Mga ato na hindi nakakakita o nakakaalam. Hindi niya kayang likhain ang tao. Hindi nila kayang pamahalaan ang kanilang sarili. Wala siyang alam sa sarili niya. 1,000 kanluran. Hindi posible para sa isang bagay na lumikha ng isang prutas. Kaya kailangan nilang malikha. Ang paglikha ng araw, ang lupa ay kailangang likhain. Ang isang nilikhang bagay ay hindi makakalikha ng pangalawang bagay. Ang isang bagay na nilikha mula sa lupa ay hindi maaaring gumawa ng anumang bagay. Kaya pininturahan din namin yon. Nagpinta kami ng picture sa dingding.
Gumawa kami ng pangalawang larawan sa tabi nito. Ang unang larawan ay hindi maaaring gawin ang pangalawang larawan. Gumawa kami ng pangatlong larawan. Hindi pwede ang pangalawa at pangatlo. Ang isang tao ay hindi makakalikha ng isa pa. Hindi niya kayang likhain ng iba. Tapos na lahat. Merong 10 tanawin dito. Nagawa na rin yon. Hindi magagawa ng isa ang isa. Hindi posible para sa isang bagay na lumikha ng isa pa. Masakit din ang lupa. Masakit din ito. Gamit ang nilikha. Nakikita ang mga aton. Ang ito ay masakit. Siya ay mahirap. Walang isip. Kung ang mga walang basehan, hindi makatwirang aton ay nasa ayos, hindi nila ito gagawin. Hindi pwede. At sila ay ginagabayan ng Diyos. Direksyon ng atons. At nagdidirekta. At nilikha niya ang tao. Siya ang lumikha ng hayop. Ikaw ang lumikha nito. Sino ka ba dito? So anong mangyayari sa atin dito? Dapat nating tingnan ang mga kaganapan ng walang kinikilingan. Dapat nating tingnan ang mga kaganapan ng walang kinikilingan. Hindi makatwirang aksyon. Mali. Huwag magdesisyon kay Erzberg. Mali. Ang isang bagay ay hindi maaring mangyari ng mag-isa. Ang tao ay hindi maaaring nilikha sa pamamagitan ng kanyang sarili. Wala siya. Ang isang bagay na hindi umiiral ay hindi naroon magpakailanman. Dahil wala siya, wala siya upang likhain niya ang kanyang sarili. Gayon din ang hayop, gayon din ang tao. At lumitaw ang mga aton. Wala silang nakikita, walang alam. Yung mga nilalang na hindi nakakakita, na hindi nakakaalam. Sa mali na ito mula sa CTV.